Napakasimple lang mga kadogs at makakatulong na ito sa inyong alagang aso na may parvovirus. Early sign, agapan agad. Yo mga kadogs, kamusta kayo? Mga kadogs, meron na naman ako ibabahagi sa inyo na home remedy para sa parvovirus ng ating mga alagang aso. Meron na naman kasing nagbahagi sa akin ng remedy para sa parvovirus ng ating mga alagang aso. Isang tunay at legit solid na kadogs. Ibinahagi niya ang ginawa niya doon sa kanyang alagang aso nung nagkaroon ng parvovirus ang kanyang alagang aso mga kadogs. Take note mga kadogs ha, hindi na kayo gagastos na malaki. Basta ang pinaka-importante mga kadogs, agapan at pagtiyagaang gamutin ang inyong alagang aso. So bago tayo magpatuloy mga kadogs, gusto ko lang masabihin sa inyo sa mga bago dito sa YouTube channel ko, sa Facebook page ko, sa TikTok account ko, hindi po ako doktor, hindi po ako eksperto pagdating sa mga sakit ng ating mga alagang aso. Mas mabuti pa rin dalhin natin sa vet ang ating mga alagang aso mga kadogs. Pero kung wala naman talaga tayong budget, kung wala kang budget, pwede naman nating subukan yung mga remedies mga kadogs. At paalala lang mga kadogs, okay? Lahat ng mga sinasabi kong remedies dito, eh walang sapilitan kung gagawin nyo o hindi. Dahil nasa kamay pa rin po ninyo nakasalalay ang kaligtasan o kagalingan ng inyong alagang aso mga kadogs. Okay? Depende pa rin po sa inyo. Tulad ng sinabi ko kanina, paulit-ulit na ako, ang vet lamang po ang eksperto pagdating sa mga sakit ng ating mga alagang aso. Ito po ang comment ni Ma'am Almira. Siya po ang nagbahagi sa atin ng remedy na ito. Ayon po sa kanya, malunggay leaves, pinakuluan, ginamit ko sa tatlo aso ko nagsabay na parvo. 2 days lang okay na. Pangatlong araw, kumain na sila. Dextrose nila, tubig na may asin. Malakas katawan nila. Parang di nagkasakit. Mas mainam ang natural remedy sa akin. Mas safe kaysa synthetic na gamot. Mga kadogs, clarify ko lang doon sa sinabi niya, yung dextrose na ginagamit niya sa kanyang alagang aso is tubig na may asin lang, okay? So, version niya yun mga kadogs. Ginawa niya yun sa kanyang alagang aso. May nag-comment kasi dyan na bawal po talaga yung asin sa aso. Ako, ang ginagawa ko kasi, pag wala akong dextrose powder, ang ginagawa ko kapag nagsuka or nagtae or may nakita ako or may napansin ako sa aking alagang aso na hindi maganda yung pakiramdam, ang ginagawa ko nga is actually marami na akong vlog niyan, nakailang vlog na ako niyan, is isang basong tubig, isang kutsarang brown sugar, at isang kurot lang na asin. Konting asin lang talaga mga kadogs. Okay? So talagang makakasama, masama talaga kapag masobrahan sa asin. Kaya nga dapat isang kurot lang. Safe naman siya kapag ganun mga kadogs. Kasi nga, subok ko na sa aking alagang aso ko din yan mga kadogs eh. Pero kay Ma'am Almera kasi is tubig na may asin lang. Siguro naman, konting asin lang yun mga kadogs, diba? Hindi naman sobrang dami. Dahil ayon sa kanya eh, hanggang ngayon, malakas naman ang kanyang alagang aso, parang hindi nga daw nagkasakit, diba? So, respect natin yung kanyang comment mga kadogs. Pwede nyo rin gawin yan. Pero walang sapilitan, depende rin po sa inyo.
Nasa inyo pa rin yan mga kadogs. Okay? This time mga kadogs, nag-message na po ako kay Ma'am Almira kung paano po ang process ng kanyang pagpapainom sa nilagang malunggay or pinakuluang malunggay. So ayon po sa kanya, basta painom yung pinakuluang malunggay gamit ang syringe. Kasi ayaw naman nila uminom at kumain pag may sakit. Paisa-isang syringe kahit ilang beses sa isang araw okay lang. Pag magaling na, painom pa rin. Pag magaling na sila, kusa na yan iinumin. So mga kadogs, ganun naman kasimple yung proseso, di ba? Malunggay lang ang kailangan, di ba? Napakasimple lang mga kadogs at makakatulong na ito sa inyong alagang aso na may parvovirus. Basta tulad ng sinabi ko kanina, agapan at pagtiyagaan ng gamutin ang inyong alagang aso mga kadogs. 100% na agree ako doon sa sinabi ni Ma'am Almera na mas maganda talaga ang natural remedy kaysa sa mga synthetic na gamot. Okay? Mabisa din naman talaga yung natural or herbal medicine kapag maagapan. Early sign, agapan agad. Okay? Sa mga magtatanong kung gaano karaming malunggay ang papakuluan, sariling diskarte lamang po ito mga kadogs. Okay, depende po sa inyo. Kayo na pong bahala. Basahin nyo lamang po ang sinabi ni Ma'am Almera sa pagpapainom. Ganun mga kasimple. Ako, ganun din naman ako eh. Tansyahan lang din naman ako. Sana meron kayong natutunan mga kadogs. Tulad ng lagi ko sinasabi ha, kapag maagapan, mas malaki ang tsansa na mailigtas mo ang iyong alagang aso.